Para magandang bigayan. Oh, big win na naman tayo mga tol. 43. Magandang laro ito mga tol. 370 na tayo. Mukhang maganda to.
Yo, what's up mga tol? Welcome back again sa aking munting channel. Ngayong araw mga tol is lalaruin natin yung bagong laro ni Happy Game, no? Dahil nag-update nga si Happy Game ngayon at nagdagdag sila ng dalawang games, no? Pero lalaruin natin yung isa mga tol dito. Subukan natin kung paano tayo mananalo dito. Pero bago tayo magpatuloy mga tol is magpaparapol nga pala tayo, no? Sa next video natin. 20 pesos GCash or load, no? Sa first comment na mga tol, kung sinong first comment is magkakaroon ng 20 pesos GCash or load, no? And dalawang mananalo, no? GCash or load, kung sino ang makapag-comment ng tamang sagot na ilalagay ko sa bandang dulo, no, ng hashtag. Example, no, hashtag RICKZ TV. Yan. For example lang yun mga tol, no? Yung tamang sagot is ilalagay natin sa may bandang dulo ng video natin ito. And ang winner ay i-announce natin mga tol is sa susunod na video natin, no? Kaya kung gusto nyong manalo ng GCash or load mga tol is panoorin ninyo ng buo ang video to, no, para malaman nyo ang tamang sagot. Ayan. Proceed na tayo mga tol, no? Laruin na natin ang bagong laro ni Happy Game, no? Kaya kung kayo hindi pa nakasubscribe mga tol is mag-subscribe na kayo, no? Para pag may parapol tayo is lagi kayong updated, no? Then tara mga tol, proceed na tayo para makapaglaro na tayo dito sa bagong laro ni Happy Game. Let's go! Ayan, parang ano dito mga tol, no? Katulad dito ni Treasure Slot and Forest and God bless!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.